Ito hong pagtanggap ng senador ng donasyon mula yan sa mga government contractor, aba, posibleng isampa sa Ethics Committee. Ayon yan sa isang senador. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan at tinutukan ni Bombo JC Galvez.
Maaaring maging batayan ng reklamo sa Senate Committee on Ethics ang pagtanggap ng isang senador ng campaign contributions mula sa isang government contractor. Ito ay may kaugnayan sa pahayag ni Lawrence Lubiano, Pangulo ng Centerways Construction and Development Incorporated, na sangkot umano sa mga questionableng flood control projects na nagbigay siya ng 13 million pesos bilang pondo sa kampanya ni Senator Chiz Escudero noong 2022. Ayon kay Senate President Tito Sotto III, maituturing itong posibleng basihan ng reklamo dahil malinaw na ipinagbabawal sa batas ang pagtanggap ng mga kandidato ng donasyon mula sa mga kontratista ng pamahalaan. Gayunpaman, nilinaw ni Sotto na wala silang kapangyarihang magsagawa ng investigasyon hanggat walang formal na reklamo na inihahain laban sa kapwa senador sa Ethics Committee. Dagdag pa niya, dapat ay naging mas maingat si Escudero at iba pang kandidato noong nakaraang halalan sa pagtanggap ng campaign contribution, lalo't malinaw na hindi pinapahintulutan ang pagtanggap ng pondo mula sa mga kumpanya o individual na may kontrata sa gobyerno.
Eh, sana ay nag-ingat. No, sana ay nag-ingat. Mahirap nga naman, o baka hindi nila alam na mayroon ganong kabawalan, pero bawal yun. They should probably, at the very least, be asked to explain. It's very difficult to say unless we see the complaint or anything to that effect. Tingnan muna natin yung mga kabawalan. Merong bawal na ganito, bawal tumanggap sa institusyon, hindi institusyon, let's say corporations or personalities who are having transactions with government. Bawal yun eh. Ayun lang, kumakain kaming mga government officials sa isang restaurant. Tapos merong magpipresenta na ibabayaran nila yung kinain mo. Kapag yun may transaction sa gobyerno, bawal yun eh. At hindi lang siya ang bawal. Pati ako natatanggap ay bawal.
Una ng pagpapaliwanagin ng Commission on Elections, si Escudero at ang kontratistang nagbigay sa kanya ng 13 million pesos na campaign contribution. Ayon kay Escudero, tatalima siya sa anumang kautusan na ipagkakaloob sa kanya upang patunayan na hindi siya lumabag sa anumang batas. Gayunpaman, nagpapasalamat ang senador kay Comelec Chairman Garcia dahil binibigyan siya ng pagkakataon na patunayan na wala siyang nilabag na batas. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.